So, ano nga daw ba ang pinagkaiba ng ating bleaching whipped cream at ng bleaching whipped scrub? So, ayan. So, pagpasensyahan nyo na yung pony ko kasi ganyan ang ginagawa pag hindi naliligo. So, dinadaan na lang sa ganyan. So, <laughs> ayan. Ayan. So, yung ating bleaching whip, whipped cream, ayan, wala siyang scrub pero pastel pink yung design niya. Tapos, ito namang ating bleaching whipped scrub, ayan, yung authentic natin na, authentic. Yung pinaka, yan, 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 yung design na yan, dyan tayo nakilala. So, ayan. Tapos ngayon, itatanong niyo rin pala mamaya kung bakit nagkaroon tayo ng white pa, na white na takip. So, ito yung temporary jars namin na minahal ng masa na mas gusto pa ng mga distributors o reseller na yung white yung mapunta sa kanila kaysa dito sa ating talagang literal na packaging. So ngayon, ayan, mag-e-explain na ako ha. So guys, yung two times whitening, eto, eh, mali, mali, mali. So guys, ngayon, yung bleaching whip scrub natin is meron siya mga small particles. Ayan, pag na nakakapag-scrub na skin mo, mararamdaman mo yan pag ipinapahid mo. Meron siyang mga small particles nakakapag-exfoliate ng skin mo. So dahil nakakapag-exfoliate siya ng skin, ano to, twice a week or every other day mo siya pwede gamitin. Ito naman si ating bleaching whipped cream, ayan, dahil wala siyang small particles, tapos walang makakagasgas ng skin mo, na nakakapag-exfoliate ng skin mo, so pwede mo itong gamitin araw-araw. Yes, araw-araw, kasi pwede kang magbabad, pwede mong hindi banlawan, pwede mong, pwede naman ding banlawan mo. Magpajama ka na lang, ganon. So, ito naman bleaching whipped cream natin. So, parang iisipin nyo, ano naman ng, ano naman ng ano, kung tinanggal yung scrub nito, edi parang para saan pa yung bleaching whipped cream. So, ang ginawa namin, ang ginawa ng manop namin, ayan. So, itong bleaching whipped cream natin, ginawa niyang two times whitening power kesa dito. So, ginawa niyang times two yung whitening power nito. So, kung everyday mo siyang gagamitin, talaga naman din mas tutulin ng pagputi mo. Syempre, pag tayo nagpapaputi sa araw-araw ng buhay natin, sa araw-araw ng pamumusaysay natin sa lipunang ito, kailangan talaga ng balat natin na mag-exfoliate talaga ng screen, ng skin every weekly, ganon. Basta, i-search nyo sa Google kung gaano kahalaga ang pag-exfoliate ng skin. So, kailangan pa rin natin mag-scrub. So, ngayon, kung gusto nyo gamitin to ng parehas, i-alternate nyo na lang. So, for example, for example, ito, gumamit ka ngayon, bleaching whipped cream, dahil pa, pwede natin ito gamitin araw-araw. Diba, ginamit mo siya ngayon, ginamit mo siya bukas, so susunod naman si bleaching whipped scrub. After mo gamitin si bleaching whipped scrub, okay, talon ka ulit kay cream. Ganon. Para talagang tuloy-tuloy ang pagliwanag ng ating balat at tuloy-tuloy ang pagputi at pagkinis nating lahat. So, alam ko ngayon, summer, kabilaan ng swimming nyo, kabilaan ng sunburn, mga ganyan. So, ayun lang, ito ang ang makakatulong sa inyo para sa pagbabalik kutis, alindog, kutis, alindog, kutis, alindog nyo sa tag-ulan. So, ayun lang guys. Bye-bye!